Kuya, ato. Kanina pa yung naka-mute. Bakit mo nilagyan ng sound? Oh. Sige, mapuputol yan. Subukan mo lang. Bye.
Nasa id eh. Ramdam mo talagang walang natira.
Ate.
I mean, sa iba kasi mararamdaman mo kapag inapak mo na.
Ate na. Okay na to, ate. Huwag na, huwag na masisira ang kwintas ko.
Makati pa.
Gagalitan ng teacher ko. Regalo ko kasi yun eh.
Sakit, ma'am.
Mm.
Tatanungin pa ba kita? Hindi na. Sabi ko. <laughs> Nagsungit na.
Wag! Gusto ko mag ano ka?
Mm.
Magkuha ng rainbow. Aba na.
Kaya pa.
Mm.
Aba.
Apa. Ang kapal din eh. Oo nga no, ba't mas makapal yung iyo kaysa sa akin?
Hindi ko alam.
Gusto ko.
Eh, nalinisan pa yan nung, naka, nung October.
Diba?
Ang lupit.
Mm.
Diba?
Ako yan.
Kaliit-liit eh.
Naka-jacket ng eagle.
Sige.
Opo.
Padadamihin ni mama.
Oo.
Para mas maganda, di ba?
Opo.
Mm-mm.
Ate, what is this? Drawing mo na sa'yo. Ang tagal-tagal mo eh.
Ang sarap, naantok na ako.
Sakit.
Hindi po.
Ang sarap.
Sarap na eh.
Ito sobrang dikit.
Ba't ako parang hindi ganyan?
Nakakaano.
Ay, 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 mayos ka.
Mama, bad yun. Mama, bad yun.
Ay.
May parang, may
Mama, bad yun.
Po.
Mama, bad yun.
<laughs> may echo.
May aircon.
Mama, I love you.
Po. Love you too. Sakit, ma'am.
Mama, bad yun na yung sinabi mo.
Hindi po. Ang sarap.
Ka nasasaktan?
Hindi. Naantok na nga ako.
Parang kinikiliti.
Wala.
Pampatulog.
Ay, sorry.
Oo, oh, dat ganyan din yung sa akin.
Pakita na natin kay
Eh.
Inggit.
Mama.
Akala ko ako yung may pinakamakapal eh.
Pakita Nasaan na yung mas maganda pa?
Ayan po.
Sa akin.
Ang beautiful pahera. Bless you, anak.
Sa akin.
Mm-mm. O, teach mo siya para maganda din yung kanya.
Ganito, mauna red, orange, yellow, green, blue, violet.
Ma'am, ito hindi ka nasasaktan?
Hindi po.
Sigurado ka? Tutuloy ko ha.
Opo.
Yung masasaktan.
Isa pa. Isa pa.
Yan. Oo nga.
Mm.
Yeah, yeah. Nya, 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 nya.
Makapal talaga sadya siya.
Nya, nya, nya.
Ba't sa akin hindi ganyan?
Lo.
<laughs>
Hmm.
Mm.
Natataas mo nga doon.
Sarap po.
Ya. Yan. Nataas ko na, wag na.
Eh, wala siyang ganun.
Di ka ba manunood, sabi
Be.
<laughs> Wala siyang ganun.
ko?
Be.
Pero ang wala sa'yo, ingrown na malaki.
Thank you.
Puro dry skin lang.
Konti lang pala yung naipon ko ng isang taon.
Yes. Kumpara dito sa isang buwan,
Ganito, oh. Ako muna.
Isang buwan.
Ay, mali. Paano yan? Ganito.
Laging nababasa yung paa ko sa... Kasi pag naghugas ako kasama paa.
Yeah. Yan.
huwag ka nang magpaliwanag. <laughs>
<laughs> Wala kang naipon.
Mama, balik ulit yun.
Wala, wala kang naipon talaga.
Mama, bad yun.
Ko kasi <laughs> parang seryoso.
Papa, what you doing?
I'm cooking lunch.
Si Ate. <laughs> May bago na namang tata.
Yes.
Mm. No, di ba? Don't say pupu.
Give it to me.
May cutex ka na, madam?
Bagay ba?
Yes naman, ma'am. Hindi ka naman maitim katulad ko.
Mm.
Hmm.
Down.
So,
Down, ate.
Mama, natanggal ko yan.